Ayan na guys. Tapos ko na yung pag-upgrade ko. Nalagyan ko na ng automatic transfer switch. Ayan. Ayan yung ating 12 volt solar system setup. Ayan, ito yung pinakang backup namin o yung ginagamit namin para sa mga lightings na lang. Ever na naubos na yung ating battery. Sa labas yung pinaka main solar setup. So para sa mga nagtatanong, so ito bali is from solar panels. Meron akong dalawang solar charge controller. Then punta yan dito. So ito yung DC breaker ko. Ayan, meron yan sa loob na kasama. Ayan. Ito bali sa mga ano to, terminals. Okay. So kasi dalawa nga ito, dalawang SCC. Punta siya dito, di kabila positive negative. Then nilagay ko siya sa isang breaker para isang breaker na lang. Okay. So 60 amperes ito. Ayan, 63 amperes DC breaker. Then punta na siya papunta sa ating dito. Yan, ating isang LiFePO4 battery. Okay, para hindi masyado marami. Bali yung yellow na wire. Yan. Yun yung DC. DC supply. Okay. Yung galing doon sa dalawang SCC. Punta ngayon siya. Dahil doon sa breaker, yan. Naging isang set na lang siya ng positive at negative. Then, syempre, from the battery. Ayan, battery cables. Ayan, battery cables. Ayan, ito. Ginamitan ko ngayon ng circuit breaker at saka ng DC switch. Okay, ito DC circuit breaker din to. Ayan. So, ito is 200 amps. Ito kasi available ko, no? So, goods naman yan, 200 amps. Okay. Then, syempre, punta na siya dito sa ating inverter. Itong inverter ko, medyo matagal na rin. Siguro may 3 taon na tumigit. Okay, yan. Marcela. 3,000 watts inverter, power inverter, 12 volts.
Yan. So from this inverter, naglagay ako nito. Ang pinakang supply line, ang main line. Ayan, pumunta siya dito, pero syempre meron din siyang relay. Lagay ako ng relay. So DC relay. Okay. Tsaka, syempre nakakonekta siya dito sa ating device na to. Ito. Yung ating cut-off. Ano? So, ito, nakaset ito ng pag nag 12.1, pag nag 11 point, oh, 12, 11, oh, 12 na, 12. Sinet ko siya sa 12. Magka-cut off na. 12 volts. Ano, <clears throat> ika-cut na niya yung battery. Okay, at itong relay na to, magtatanggal ng supply. Dito. Hindi sa inverter. Okay, so may supply pa rin sa inverter. So ito lang mawala ng supply. And then, yan na. So, galing dito, naglagay ako nito. Plug. Yun yung ginamit ko ngayon. Ang linya ko papunta dito sa automatic transfer switch. Sa N o yung normal power. Ano? Hindi ako nilagay. Then, syempre, yung kabila naman, yung R o yung pinakang reserve ko, yung backup. In case na maubos na yung ating battery doon. So, dito naman, ito naman, ang galing dito sa, ayun, sa outlet. <laughs> Dito na lang ako kumuha sa utility o sa Meralco. Ayan, then syempre, parallel lang yung sa ilalim. Then, punta na siya ngayon dito. So, ito yung pinakang breaker ngayon papunta sa mga ilaw ng bahay namin. So, yun, guys. Yun yung setup natin na 12 volts. Ano? Ayan, malinis na. So, ito yung dinagdag ko. Naglagay ako ng mga yan, cable trays. Para at least ito na lang yung medyo talaga may wire na nakikita. Okay. So, medyo mahirap na kasi lagyan. Pero pwede naman lagyan. Kaso nga lang hindi sa mga susunod na lang ulit. Okay. Thank you guys. Kung may mga tanong nga pala dyan, no? Comment lang kayo. Ano, sasagutin natin. Tsaka sa mga Mahihilig din mag-DIY. So paki-like na lang, ano, paki-share din, at saka paki-hit natin yung notification bell. At kung may time, pa-subscribe naman para at least updated kayo kung meron tayong bagong update or tutorial para sa mga DIY na setup na solar. O, yun. Salamat sa inyong lahat, guys. Have a nice day.